Ayan, oh. <laughs> So pumunta pa tayo rito mga kainags, ano, para lang ano, magbayad tayo ng piso. Dahil naghahanap ako ng internet dito eh. Meron tayo nakita ng internet, no, maghulog tayo ng piso. Meron dito mga kainags. Ayan, oh. Ayan. Para lang ano, para lang makapag-upload tayo, no. Kasi napupuno na yung SIM card ko, ay yung yung card ko ng ano eh, ng mga i-upload natin at i-edit ko, no. Naglakad-lakad lang ako dito, naghanap ako, mabuti naman may napagtanungan ako at meron naman dito kila ate, no. Ayan, oh. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yan, nandito pa rin tayo sa ano, no, sa Oriental, mga kainags, no, Calapan City, Oriental Mindoro. Hinihintay ko lang na ma-upload to para <laughs> hindi tayo maubusan ng mga i-upload, no. So naghahanap din ako ng ano rito, no, ng karne ng kalabaw. So hahanap, maghahanap tayo. So yan mga kainags, so napapansin nyo, naku mahaba yan, puro palengke yan hanggang doon yan, no. Yan, kita nyo, no. Yan, nandito tayo ngayon, ayan, ang pali, harapan natin, ano. Kaya buti na lang may piso, piso lang, piso lang ang ginastos ko para makapag-inter, makapag-upload tayo. Ayos. Yan, tapos dito mga kainags, sabi ng kapatid ko, marami raw nagtitinda ng, ng karne ng kalabaw dito eh. Yan doon, no. So meron ako nakita banda doon, ano. Actually dati nung araw, bawal lang ano, bawal ang karne ng kalabaw. Pinagbabawal. Pero ngayon, pwede na raw mga kainags, ano. Kaya may mga nagtitinda na ng kalabaw na karne. Yan, doon tayo, pupunta tayo doon mamaya. Ayos na, pumasok na. Pwede na ako magbawas sa S D ko ng mga mga videos natin, ano, para makapag-vlog ulit tayo. Magandang araw, magandang gabi kung nasaan kayong araw na to. <laughs> Mag- kung nasaan man kayo ngayong araw na to mga kainags, ano. Nabulol ako, nagtang twister ako, <laughs> yan. So isa na namang napakagandang hapon, hapon ngayon actually. Yan kasi eh, ngayong hapon, mas maraming, mas magandang mamili sa palengke. Kasi hindi mainit, di ba? At mahangin-hangin na lang konti ngayon. <laughs> Yan. Ayan, oh, sa mga hindi pa nakakita ng mga talukan, ano, palayan, bago sa tamnan ng ng punla ng palay, yan, ganyan siya. Putik. Ayan. Tapos ako nakikita nyo yung mga, yun mga kainags, yung naka-green. Yan, yung mga nakaupo sa tuktok ng tricycle o ng jeep, no. Ano yan, yan yung mga nagtatalok, ano. Nagtatalok dito sa, sa talukan, dito. Diyan sila nagtatrabaho. Ayan, kung napapansin nyo, meron nag-o-overtime doon mga kainags, ano, ayun, no. Ayan, overtime yan, ano, kasi alas singko na ng hapon ngayon. Ewan ko lang kung hanggang alas singko sila. Ayan, kasi mga kasama nila ay nagsiuwian na. Madaming mga ibon, ano. Nandun lang, oh. Yan. Malawak na palayan. Yan. Yan, no. Yan, so naglakad-lakad ako magmula doon sa internet na piso in piso net, naglakad ako dito. So yung piso, bali sampung minuto mong magagamit sa internet. So malaking tulong kung mag-upload lang tayo. Yan. So tara, dito lang tayo, yan, oh. Oh, nako, malu maluwag yung daan, ano? Tsaka mahangin, mahangin habang naglalakad. Tsaka nakakalibang.
Dito lang tayo naglalakad-lakad, ano. Nakakalibang maglakad-lakad dito mga kainags, no? Kasi syempre dayo lang tayo dito, no? Baguhan tayo dito sa lugar na to kaya mas nalilibang tayo. Eto, talukan. Pagdating, pagdating mo dito, ayan, kalsada. So malayo-layo na rin yung narating natin, ano. Ayan, hanggang doon na, oh, tingnan niyo na, nalakad natin, ano. Nalibang kasi tayo eh. Ayan, hanggang doon, abutin tayo doon. Tsaka malinis, ano, malinis din tong lugar na to. Ibig sabihin malinis, walang masyadong mga nakatin-, nagtitinda dito, ano. Tsaka doon sa kabila. Ayan. Tara, ano na, balik na tayo, no. Ah, punta na tayo doon sa ano, palengke malapit sa bahay natin kasi baka umulan. Naku, abutan tayo ng ulan dito sa, <laughs> sa paglalakad natin sa kalye, ano. Ayan. Ang bihira. Eh, tingnan niyo yung langit natin mga kainags, ano, maitim. Nakakatakot, pumopondo ng ulan, baka bumagsak, yari tayo. Tapos mga kainags, ano, yung tubig daw dito sabi ng kapatid ko, at nakita ko na rin doon kanina, yung inuming tubig, parang galing sa ano, sa bundok, yung bukal. Kaya pala minsan may pag naglalakad ka dito at saka sa mga palengke, may makakita kayo mga flowing water, no, mula sa mga hose. Ano daw pala yon? Galing sa bukal. So karamihan sa kanila dito, hindi nagbabayad ng water bill or tubig na binabayaran tubig. So meron ako nadaanan dito na tingnan natin, ano, papakita ko sa inyo. Ayun, ayun, nakikita nyo, yung nagta-tricycle na yon, yung mga lamang timba ng tubig, nakakuha na sila. Ayan, so dito, ayun, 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 tingnan nyo ito mga kainags, ano, yan, oh. Flowing water, oh, kikita nyo. Kita nyo? Oh, libre to mga kainags. Ay, hindi, may bayad yata siya, no? Ayan, maglalagay ka dyan. Pero ito, kung napapansin nyo, flowing water siya. Ayun din, oh, nilagyan na ng sanga ng kahoy, ano. Ay, ay ko, putang dulas, buisit. <laughs> Ang bihira. Mukhang sesemplang pa yata ako doon. Mabuti na lang yung matibay-tibay pa yung tuhod natin. <laughs> Ang bihira naman. So ito siya, ayan, oh. Yan. Pwedeng, pwedeng inumin to mga kainags. Ah, ang sarap. Grabe. Kaya pala yung gripo sa bahay ng kapatid ko at sa mga bahay na nandito, libre daw mga kainags. Ang supply, ang water supply nila ay galing sa bukal. Kaya sabi ng kapatid ko sa akin, dito sa Oriental, Mindoro, wala silang binabayaran sa water bill. Pwedeng panlaba, panghugas ng plato, at pang-inom. Grabing galing, no? Sa Occidental, walang ganyan mga kainags. Walang ganyan. Oh, grabe yan, no? Medyo maambon-ambon na mga kainags, ano? Naku, mahirap ito. Abutan tayo ng ulan dito. Pero malapit na rin naman tayo. Malapit na. Ayan, dahil ito na yung palengke, no? Kung saan tayo nanggaling kanina, nagpapiso na tayo. Ayan. Dito tayo. Daming mapapaglibangan dito. Daming makikita mga bilihin, mabibilhan.
Ah. Oh, grabe. Basa na yung bunbunan ko, mga kainags. <laughs> Ah, mahira naman, no? Palakas ng palakas yung ulan. Patay na tayo nito, yari na. Takbo na. Yan, napabili tuloy tayo ng pagkain dito, no? Para makasilong lang. Pero okay lang, merienda ni nanay, tsaka merienda namin.
Bye.
Dito muna tayo, patila muna tayo ng ulan. Nabubuti na lang, dito tayo inabutan ng ulan, ano? Hindi doon sa malayo. Oh, yan, pwede na yan, ano? Pwede na yan. Meron pa rin ambon, ambon, pero pwede na yan. Kaysa kanina, malakas. Oo, halos sa forty-five minutes tayong naghintay, magpatila ng ulan. Eh, wala eh. Kailangan na natin umuwi. Eh, baka nagugutom na si nanay doon, ano? Grabe. Kaya mo na, umaambon pa rin, pero wala eh. No choice. At least mahina na, no? Pagdating natin ng bahay, basahan yung damit natin para na rin tayo naligo. <laughs> Ang bihira. Ayan, so yung harapan natin, ayan, no? Umuulan pa rin, ano? Ah, basa na yung <laughs> butas na yung pinamili ko, no, yung lagayan, ano? Yan, kung maghihintay tayo doon na tumila ang ulan, aabutin tayo ng siyam-siyam, mga kainag. Kaya sala, sugurin na lang natin yan. Tingnan nyo, para na ako naligo, ano? Ang bihira, oh. Wala eh. Inabutan tayo ng ulan eh, no? Hindi na tayo nakabili ng karne ng kalabaw. Bukas na lang ng umaga. Ay, nako. <laughs> Kaya so, nandito na tayo malapit sa bahay ng kapatid ko, mga kainags, ano? Hindi na, <laughs> burak na. So kung kailan nandito na tayo sa bahay ng kapatid ko, saka naman tumila ng ulan. Ay, ganun talaga. Hindi ko naman akalain kasing hindi hihinto ang ulan eh. Anyway, hindi naman ganun kabasa ang, ang ano ko, no, yung damit. Yan, no. At least may ano tayo, may meron tayong biniling kape rito, no, kape. Para sa malamig, lamig na konting panahon na maulan. Yan. <clears throat> Yan, dito dito. Ito yung bahay ng kapatid ko eh. Ayan, ayan, oh. Yan, hindi pa ayos, no? Inaayos pa lang. Yan. Uy, si nanay. Andun si nanay. Ano, nay? Ha? Yan, yung bahay ng kapatid ko, no? Ano, nay? May, may kape ako rito, tsaka pang merienda.
Hindi ko nagbili ng itlog para di pa sa
Hindi na eh. Hindi ko na naisip kasi lakas ng ulan eh.
Dalang payong?
Eh, hindi. Hindi ko naman alam na uulan eh. Oh, may merienda ako. Tinapay, mayroon pang, pan, meron pang ano rito. Um, tinapay sa bag ko. Ito. Nabutan ako ng ulan. Tagal ko tumambay doon eh. Coffee ka na? May, sige. Merienda ka na. Ito pa oh. Magubad lang ako sapatos. Naku, yung mga sinampay ko.
Kunin ko sana yung kanina, wala palang payong.
Ayan pala yung mga sinampay ko. Kukunin ko muna.
Pero hindi man natuluan masyado.
Yung damit. Sana nga.
Ay, di ko makuha ng ulan na kanina.
Oh. Pakikuha na lang yun na yung panungkit.
O sige, dali mo na yun doon. Tapos pa, ano, kulo tayo ng tubig. Magkape tayo. Ayan. <laughs> So ito ngayon mga kainags, ang masarap, no? Yung merienda, no? Sa pagkatapos ng malakas na ulan at mabasa tayo ng ulan. Ito yung masarap, yung mag-coffee tayo ng, yung syempre, original coffee, Nescafe. Yan. Kasama natin si nanay. Yan. O, say hello, Nay.
Ay.
Ayos. So, meron tayong tinapay. Yan. So, habang hinihintay natin dito sila Boss Chief. Yan, parating na sila kasi ano na, uh, mag-aalas sais na ng hapon, ano, ng gabi pala. Yan. Mga kainags, ano, andito tayo ngayon sa third floor. Yan.
Third ba to? Fourth?
Third floor ni Boss Chief.
Ah, third pala.
Yan. So si Nanay, si Dai, Dai ang tawag namin eh.
Dailin.
Dailin, oh, Dai.
<laughs>
Para may click.
Dailin.
Si Boss Chief, Boss Chief, maraming maraming salamat nga pala, no, sa sponsor. Uh, pinunta tayo sa Infinity Resort, di ba? Tapos eh dito, nako, pinatira kami sa bahay niya. Ah, sa mansyon niya pala, sa kanyang kaharian. At ngayon, iinom kami ng ano, no? Anong ano diyan, Boss Chief?
Bignay Juice.
Bignay Juice.
So, wala tong alak ha.
Natural.
Hindi to wine, Bignay Juice siya. So, napakaraming benefits sa tao nito. No? Medicinal benefits, antioxidant. So, marami. Napakaganda sa katawan.
Binayaran ka ba diyan? Promotion?
Ah, actually, libre ito, no?
<laughs>
Binigay lang. So, dito lang to gawa sa Oriental Mindoro, Victoria.
Ah, ayos. Ayos, ayos. So, zero alcohol. Yan, di ba? So, titikman natin yan. Hindi pa ako nakakatikim yan. At nandito kami sa third floor kasi nga masarap dito tumambay mga kainan. Especially gabi at patulog na, nagpapaantok na lang tayo. Yan, oh, tatagay tayo ni Boss Chief. Oh. Boss Chief, titikman ko na. Ha. So, ito mga kainags, ano?
Sa'yo na eh.
Walang, walang amoy. Parang tubig ang amoy, oh. Mm, manamis-namis, ah. Parang, parang duhat.
The best. Hindi siya maasim.
Sarap. Lasang wine, pero walang alcohol.
Share tayo.
Saktong-sakto. Yan, good for the health daw yan. Ayos, mag-i-enjoy muna kami mga kainags, ano? Kita na lang tayo bukas, ha? Pag ano, uwi na kasi kami bukas, eh. Yan, see you tomorrow. Ay, magandang araw sa inyo mga kainags, ano? Uh, umaga ngayon, ano, kagigising lang natin. At ngayong araw na to, babiyahe tayo papuntang San Jose. Yan, tapos, uh, ay, good morning nga pala kay Boss Chief. Yan, maraming maraming salamat sa iyo, Boss Chief.
Yes, good morning sa inyo lahat mga kainag. Saan man kayong lugar ngayon, magandang araw, magandang gabi sa inyo.
Ayos. So, <laughs> meron tayong ulam dito mga kainags, ano, niluto ng mahal na reyna ni Ka-Onyx, ni Boss Chief. Yan, oh. Naku po, Panginoon, ang namimiss nating binating itlog at ang tuyo, Panginoon. Tapos, ito yung ating, uh, ang ating lugar, oh, papakita ko sa inyo pagka umaga, oh. Nako, nandito tayo ngayon sa ano, no, sa Ground floor. Yan, medyo madilim pa kasi ano oras na ba ngayon? Ano pa lang ngayon eh? Uh, six, alas sais. six thirty ng umaga mga kainags, ano? Medyo madilim kasi nga ang ulap natin ay madilim at umuulan. Tapos maya-maya mga seven thirty or bago mag eight, biyahe na tayo. Papakita ko sa inyo yung sinasabi ko na uh, continuous yung flow ng tubig, ano? Uh, dahil nga sa bukal. Ayan, oh. Ayan, oh, yan. Kung napapansin nyo, tinakpan nila ng ano, takip para hindi bum, ano, bumuhos ng bumuhos yung tubig. May hose yan, ano? Yan, oh, hanggang, hanggang yan yung hose. Yan. Ano yan? Galing yan sa ano, sa bukal. So libre, libre daw ang tubig dito. Uh, walang binabayaran sa tubig. Ganda, no? <laughs> Ano? Yan, pag kailangan mo ng tubig, yung iba raw, yung mga nagtatalok dito minsan, pumupunta rito para maghugas ng mga paa. Yan, bubuksan lang yung takip ng hose na yan. Continuous ano yan, ng, tu ng tubig mula sa bukal. Wag nyo lang ano, wag nyo lang baligtarin yung bukal. Kasi pangit ng pakinggan. <laughs> Bokal. <laughs> Ay, ang corny. <laughs> So, aalis na kami, no? Pupunta na kami ng San Jose. Yan, maraming maraming salamat sa kay Boss Chief tsaka sa kanyang mahal na reyna sa pag ano, pag-invite sa amin dito sa Oriental Calapan City. Ah, ganda, no? Mamimiss ko to mga kainags. Yan, so magkita na lang tayo sa San Jose. Ayan, no, kakarating lang natin, ano, dito sa San Jose. Ah, alas singko bente na ng hapon. Pagod kami sa biyahe kasi ano eh, ang tagal ng biyahe namin, halos parang mahigit uh, nine hours kasi hinto ng hinto, tapos maghihintay yung bus, yung mga transfer ng sasakyan. Kaya inabot na kami ng ganitong hapon. Tawid muna tayo. Ah, pupunta muna ako sa ano, sa palengke. Ah, palengke, hindi pala, dito sa plaza. Kasi gusto ko mag-relax, na na-stress ako sa biyahe. Eh, gusto ko mag-relax, tumingin-tingin ng mga night market, mga banana cue dito sa plaza, pantanggal ang stress. Ito yung dinadaanan natin, ano. Napansin nyo, may mga tricycle at mga motor na rito sa gilid. Tapos uh, dito tayo sa plaza para matanggal yung stress natin. Libang tingin-tingin tayo para malibang. Ayan, oh. Wow. Ayan. Dito tayo dumaan, ano. May bagong tayo rito. Puntahan natin mamaya yan. Oh, ayan, oh. Mga parkilahan para sa mga bata, ano. <laughs> Nakakatawa ito mga to. Tuwan-tuwa yung mga bata dito, no. Pag inarkila nila, ayan, oh, bisikleta. Ayan. <laughs> Okay, katutubong mangyan natin, no. Ayan, oh. Ayan. Bigyan natin to. Bigyan natin yung katutubong mangyan natin. Kumusta? Kumusta? Buti. Ayos. Ayan.
Kaya yung katutubong mangyan natin, ano. Kita natin, binigyan natin ng, hindi ko alam eh, dumukot lang ako ng barya. Binigay ko na sa kanya. Siguro mga sampung piso yun. Ba, malaking tulong na yun mga kainags, di ba? Ayan, tapos tanchangge, ano. Ayan, ano, ayan ang nakakamiss. Pag lumabas tayo dito. Nako, ayan pa. Oh. <laughs> Ito yung nakakatuwa, no? Pag ganitong oras, labas ka lang ng bahay mo. Eh, uy, hayop na to. Ay, abira. Ha? Ha? Eh dito, palaboy-laboy, alam mo naman ako eh. Hanggat meron akong tsinelas. Ha? Ay, yung pala, no, si Leo C.
Yeah.
Ha? Si Inags, kausap mo. Ha? <laughs> Kababata ko to, si Leo C.
Yan ako.
Kababata, grade three pa lang. Magkaklase na kami yan. Anong ginagawa mo?
Gano'n sa opisina?
Trabaho ka pa, overtime?
May ano, may, may event kami sa gym.
Hard, hard work ha. Okay lang sa vlog ko, nag-vlog ako eh. Okay lang? Okay lang? Ayos. Sige, sige. Salamat. Yan. <laughs> Kala ko sino yung tumatawag sa akin eh. Hanap tayo ng banana cue doon. Ayan, oh, mga kainags, ano? Night market. Ganda, no? Yan. So, masarap tumambay ngayon pag ganitong oras na, no? Ganda, oh. So, tingnan nyo naman, ano? Kaya nakakalibang, ano, pag lumabas tayo ng bahay. Pagbalik natin ng Canada, ganitong oras, nako. Wala nang ganito. Tara, banana cue muna tayo. Saan banana? Wala na. Ay, wala na. Wala na yung banana cue. Wala na. Dito na lang tayo. Maghanap na lang tayo ng makakain natin dito, no? Dami naman dito eh. Magsisimula pa lang silang magbukas. Ayan, no. Naghahanda pa lang sila, no? Turon. Ano kayang turon na ito? Mamaya tingnan natin yan. Maghanap tayo dito, no? Mamaya, mamaya masikip na to. Ang dami ng tao dito mamaya. Ayan. Naku, sarap nito. Wow. Uh-huh. Puro bawal sa akin yun. Ayan na to. Kaya tingin pa tayo doon. Nakakatanggal ng stress, no? Kahit patingin-tingin lang tayo, mga kainags, no? Nakatanggal ang stress ko. Ayan, no? Kaya, <laughs> pag nakarating tayo doon sa dulo, balik ulit tayo dito. Kaya, balik tayo doon sa mga pagkain. Dumating na nga pala si ano, no, si Mister Engineer at saka si yung pinuntahan natin sa Kalentong. Kaya lang wala sila dyan kasi nasa Aroma Beach sila pumunta. Hindi kami nagpang-abot. Baka mamaya pag uwi natin, abutan na natin sila. So yan mga kainags, ano, bili tayo nito, laman nito lechon.
Na-check mo na?
Te, pabili ano te? Pabiling dalawa lang muna. Laglag. fifteen daw eh. fifteen isa. Bali, no, thirty, thirty po, no?
Apo.
<laughs> Medyo nalilito na rin ako sa pera rito eh, no?
Wala? Saan na?
Kala ko parang ano yata to eh. Yan, thirty dollars yan.
Sigurado ka ha?
So kahit ang lechon, ano, pampapawi ng gutom.
Okay.
Anong sarsa po nito? Wala din.
Yung kanya pa ng lechon.
Ah, ito na. Sige po, salamat. So kainin muna natin mamaya konti. Mmm. Sarap, oh. <laughs> Lechon na lechon nga.
Mm. Sarap, sarap. Um, ah, mainit yan. So, ito calamaris na mga kainags, nakuha tayo. Ito, ano to?
Chicken skin.
Ay, chicken skin, bawal tayo dyan. Ito, ito na naman to.
Siomai.
Siomai, magkano sa siomai? Ah, medyo mahal, no? Dito, sige, dito lang muna tayo. Diyan lang muna tayo sa mura. <laughs> Ah, tikman muna natin, no? Yan, niluluto. Ay, niluluto pa, no? Niluto mo, niluto muna tapos tikman natin. So, lagyan natin ng suka, mga kainags, ano? Nilagyan ko na rin ng maanghang to, eh. Mhm. Ayos. Sarap niya, no? Kuha tayo. Baka malaglag pa. Yan. Hmm. Sarap. Tapos kuha tayo ng, ng fishball. Kuha tayo ng fishball. Piso ito, isa no, to, to na yan, ten, no? Yan, lagyan natin dito, ano. Lagyan natin dito para kita. Yan. Dalawang piso, tatlong piso, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Yan. So, tapos lagyan natin ng ano, ng maanghang. May maanghang daw dito eh. Ito, ito, ito. Ito maanghang to, maanghang to, no? Yan. Ayos. Tapos syempre lagyan natin ng konting suka. Suka uli. Sarap na suka nila, mga kainags, eh. Mm. Ayos. Tapos may panundot tayo. Ito, panundot. Mm. Mm. Naku po, napakasarap. Mm. Sarap. Kaya meron ako nakita ng ano doon, ano, uh, pares. Yan, hindi pa ako nakakatikim ng pares eh, ngayon pa lang. Pero mamaya pa sila mag-o-open. Babalikan natin, maglakad-lakad lang muna tayo dito, ano. Yeah. So ang dami, nagsisim nagsisimula pa lang silang mag, ano, mag, mag-open ngayon, ano. Wow, dami. So marami tayong mapagpipilian dito mamaya pagkain, mabubusog tayo mamaya. Dami. Siyempre may, may dala tayong pambayad, mga kainags, ano. Sarap-sarap kumain, grabe. Nalilibang ako. Kaya kung napapansin nyo, pati dyan mga kainags, may mga kumakain dyan, oh. Yan, oh. Yan. Ayos. Mamaya, balik tayo mamaya. Ay, nakakatuwa yung mga bata, ano? Naglalaro dyan, ano? Grabe. <laughs> Nalala ko nung bata ako eh. Hindi ako nakalaro sa ganyan, ano? Nakalaro ako sa padulasan ng mga, ano, ng mga eskwelahan. Yung yero, papadulas ka. Bumili tayo ng ano, no? Ito mga kainags, no? Pares. So pwede ba kumain doon? Ah, doon kakain, no? Doon sa may mga table. Sige, kain natin dyan. Yan. So ngayon lang ako makakain ng pares, mga kainags, ano? Hindi pa ako nakakatikim ng pares eh. First time. Tikman natin. So ito na yung order natin mga kainags, ano? Lagyan daw natin ng chili oil. Mas paano ba itong chili oil? Ayan, teka muna. Para mas masarap. Hmm.
Mhm, sarap. Yan. Ay, salamat po. <laughs> Thank you. Ako na lang magbalot. Salamat. Yan, lagyan natin dito kasi pupunta tayo dun sa ano eh. Sa sa lagayan. Salamat din. Yan. So tara, kunin na natin to. Balutin natin. Yan. Tapos maghanap tayo ng upuan para mapaganahan tayo sa pagkain. Siyempre, di ba? Ako, mukhang matatapon pa. Bihira naman, oh. Sarap yung sauce niyan eh. Hanap tayo ng ano, hanap tayo ng pwesto. Kaya lang, mukhang ano na eh, puno na yung pwesto eh. Hindi, marami doon, marami doon banda. Doon tayo. Ayos. <laughs> Ginutom ako sa, ginutom ako sa Paris na to eh. Pambihira naman, oh. Ah, maghanap tayo ng upuan doon. Mukhang kaya lang, mukhang wala nang upuan. Ay, doon tayo, doon tayo. Dito tayo, dito tayo, dito tayo. Uy, mukhang merong nalulungkot ah. Tama-tama, dito tayo. Yan. Ayos, dito tayo. Sarap kumain dito mga kainags, ano? Ah, tapos yan lang yung harapan natin, no? O, di ba? O. Tapos merong nalulungkot. Ayan. <laughs> Hayop ka, inags. Ang hira. Kaya lang medyo madilim dito mga kainags, ano? Pero importante, gusto ko lang matikman tong Paris. Kasi lagi kong napapanood to sa YouTube, yung Paris, ano? Ano lang to, yung ordinaryong Paris lang. Hmm? Halu-haluin natin, ayan, no? Ayan, tikman natin, tikman natin, no? Masarap. Mmm. Sarap. Mm, mm. Mmm, sarap. Ay, nags, oh. Mmm. Sarap. Ganda ng view natin dito. Anghang. Anghang pala yun. Hindi ra. Grabe, pinawisan agad ako. Naramdaman ko agad yung pawis kasi ma- nilagyan natin ng maanghang, di ba? Hmm, maayos na tapos. Hmm. Labas yung pawis ko, grabe. Kaya naubos ko na. Bili naman tayo ng mainom, no? Shake. Malamig naman para matanggal yung anghang. <laughs> Pero naubos ko. Sarap kasi. Amira naman. <laughs> Hanap tayo ito, may shake dito. Ito, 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 dito. Yan, dito tayo. Yan, oh. Meron na tayong uh, soup-soup. Pang soup-soup. Mm. Habang namamasyal. Naku, sarap, pambihira. <laughs> Tulo sa lalabi, no? Ito yung mamimiss ko sa Canada, no? Pagbalik tayo, pagbalik natin ng Canada. Ito yung mamimiss ko, yung ganitong buhay. Biro mo, alas siyete na ng gabi, ano? Labas lang tayo ng bahay, bili lang tayo ng mga pagkain. Naku, solved na solved. Napakasarap. Naku, naku-culture shock ako nito pagbalik ko ng Canada, sigurado. Sigurado yan. Baka umiyak pa nga ako sa mga unang araw ko no, pagdating ko ng Canada. <laughs> Ito lang hindi maganda dito mga kainags, ano? May mga kababayan pa rin talaga tayo na, ayan, no? Kaya mga basura rito, maraming mga basura na nagkalat dito, no? Mga basurahan na pwedeng itapon na yun, katulad yung pula na yon. Marami rito, meron pa doon. Ayan, pero ang daming mga kalat, no? May mga kalat dyan, no? Ayan. Itong kalat natin, tatapon natin yan sa basurahan doon. Eh, ano, nakakalungkot lang kasi may mga kababayan pa rin talaga tayo na ang lapit lang ng basurahan, hindi pa maitapon sa basurahan. Yan, yung mga nandun mga kainags, no, mga katutubong mangyan natin yan, ano. Yan, nag-iipon-ipon sila dyan, no. Yung iba dyan na rin natutulog. Mga katutubo natin, ano, mga mangyan. Pasok tayo rito.
In front of house of wit, intelligence, and honor. This is your historian and God advocate, Confirming Seal, Angela Pablo.
Mga kainags, ano, ah, nandito na ako sa bahay. At pagdating ko dito sa bahay, nandito na yung ating, ah, si, ano, si Utol, no, si Mister Accountant. At saka syempre kasama niya ang kanyang, ah, he's, he is accompanied by his Unico Hijo. What's your name?
Teo.
Teo? Yeah.
Theodore, Dominic, oh, di ba?
My, my, my nephew. Anak ni ano to, anak ni Marlo Chodor, no? Si Teo. How old are you, Teo?
Nine.
Nine?
Ah, kala siya?
Na, you know me?
Ninong, Ninong Inags.
Who, who is me? Who me?
<laughs> Ano?
Huh? Who me?
Inags.
Inags? Nah, how do you know me?
Tito Inags.
YouTube.
YouTube?
Oh.
You watch my YouTube? Do I'm famous?
Oh!
Ooh, thank you.
<laughs>
You're good boy. Nice. Good boy. I like you, ha?
Are you sure? Are you sure?
Ayos, oh.
Tito Inags is, ano?
<laughs>
Famous? <laughs>
Sana famous, ano? So, <laughs> mga kainags, ano, ah, mamaya hinihintay din namin yung kapatid namin isa, si Mister Engineer. Ah, um, di ba nung nakaraan kasama natin siya, ah, bumalik siya sa Mamburao kasi may trabaho siya. Pero ngayon, hinihintay namin darating ng alas diyes ng gabi, kasama na rin niya yung family niya. Yan. Tapos sa mga susunod na araw, si Boss Chief naman yung darating. Yan, kasama rin yung family. Yan, kaya kompleto kami rito.
Make organic.
O, si Mick Organic. Right, Teo? Na, thank you very much, Teo. You speak Tagalog? You don't speak Tagalog? Why?
Why?
You don't know?
You understand Tagalog?
You understand Tagalog?
I know. Ah, yes.
You know Tagalog?
Yes, but not, but a little.
Little?
Oh, little only.
I'm Pogi? Oh, good boy, good boy. <laughs> Okay, so mga kainags, ano, ah, babulahin muna namin itong batang to. Ah, <laughs> kita tayo bukas, ano? Ah, mag-ano muna kami, mag-uutang dila muna, ta- muna kami. Yan, see you tomorrow.